<laughs> Tingin tayo dito.
Pinamili, boss, oh. Hindi niya na pera, kaya nilagay niya lang doon.
Ito na lang. Mahal pala dito.
Meron din naman sa atin. Mura lang, ha, plus 10, oh. 39.
Di tigwa 1 riyal din ang isa, di ba? Maloko rin naman tong mga ano.
<laughs>
Ito, ganito sanang ano ko. Yung ganito ba?
Kaya lang,
Ilagay niya lang sa company baggage.
Kaya nga, ang problema, bubuklas pa siya.
Separate. Eh,
Pag napapacking mo, kakarton niya lalagay.
Ah, karton, hindi ano, yung trolley?
Hindi.
Ayun lang, doon ako nalungkot.
Mas mura yung ganito sa store.
Magkano city? 10 din dito eh.
Ayan, oh. 11.
Pero minsan nakikita ko yun, otso eh.
Iba naman to. Ang mahal naman. Wala naman gamit pa rin dapat dito mag-oras namin.
Yun na lang, tsokolate kung hindi siya mag-ano, hand carry lang naman. Di ba? Yun na lang sa per kilo kasi baka gusto nila mamigay sa ano,
Mga bata.
Mga bata. At least yung Toblerone, pwede na yun sa ano, sa inyo.
Ano ba ito? Magkano?
Otso.
Ano naman to? Ano ba?
Yan na lang, oh.
Ha?
Malaki, oh. Ito na lang.
Ilan ba bibili mo? Isang kilo lang. Mga gusto mo, 2 kilo ng kilo lang.
Na? Alin? Andito, oh. Andito. Ano ba yan? Di ba ito yun?
Ano yan? Di yan to, ano yan, mga ano na.
Candy yan.
Ito, oh. Yan lang, ito mahal. Ah, ito, maganda to eh. 40 plus to eh. 44 ano yun. Tapos ito, 27.50.
Ito. 44.
Ito, iba yan. Anong bang ano yan? Ito, boss, oh. Boss. Yan, 27.
Ilan? Kasi, ang ano din, tawag nito? Ang carry, 7 kilos lang eh.
Ay, oo nga.
7 kilos lang, di ba? Hindi pwedeng pasubrahan. Tapos meron pa isa. Tingnan ko isa. Hawakan mo.
Ano yan? Ano ba ano yan?
Hindi natin alam kung anong chocolate to eh. Ah, ganito oh. Ayan oh, may nabukas oh.
Yan. Kaya yata sa